Dalawa ang uh, tungkulin ngayon ng uh, uh, uring anak pawis sa pangunguna ng mga manggagawa. Una ay uh, may kakagyatan pa rin na dapat uh, ipaglaban ang mga batayang uh, kahilingan ng mga manggagawa para sa sahod, no? Dagdag na sahod sa kabila ng krisis sapagkat uh, hindi nga nakasasapat ang sinasahod ng mga manggagawa sa kasalukuyan. Mahalaga na ipaglaban ng mga manggagawa ang uh, regularisasyon ng malawak na bilang ng mga kontraktwal at pagkakaroon ng unyon ng mga hindi pa organisado mga manggagawa. Sa kalaunan, mahalaga upang uh, matiyak na magkaroon ng hanap buhay ng higit na kararaming manggagawa at mamamayan na isulong ang uh, pagkakaroon ng uh, tunay na reforma sa lupa. Kapag uh, merong sariling sinasaka ang mga magsasaka, magkakaroon sila ng kapangyarihang bilhin ang mga batayang pangangailangan nila. At sa gayon ay magkaroon ng tinatawag na pag-unlad ang uh, ekonomiya sa malawak na mga probinsya. Uh, dapat magkaroon ng ating bayan uh, ng uh, tunay na pambansang industrialisasyon na siyang uh, magtitiyak na uunlad tayo bilang isang uh, malakas at masaganang uh, bayan. Naniniwala kami na uh, merong uh, merong available na, na pera, no, ng pinansya para umunlad ang mga usaping pang-agrikultura at uh, at uh, pang-industriya, ngunit ninanakaw sa kasalukuyan. Meron tayong mga matatalinong mga manggagawa, ngunit kailangang mangibang bansa. No? At uh, meron tayong mga likas na yaman at mga mineral upang tayo ay umunlad, uh, kasama na ang langis bilang isang uh, maunlad at uh, mahusay na, na bayan. Ngunit ito ay kontrolado at monopolisado ng mga dayuhang kapangyarihan, lalong-lalo na mga Amerikano, Hapon at Europa. Dapat itayo ng mga manggagawa ang mga uh, organisasyon nila, pangunahin ng mga unyon, makipagkaisa sa mga uh, inaaping sektor ng ating bayan at uh, kumilos, magpalahok sa mga pagkilos. Susi dito ay ang uh, kagyat na pagpapatalsik sa rehimeng Arroyo at uh, uh, pagtagpas ng ating uh, uh, relasyon sa nadikta mismo ng imperialistang Kano. Kaya natin gawin to bilang uh, matatag na mga mamamayang Pilipino at uh, dyan lamang matitiyak ang uh, maningning na bukas para sa ating bayan.